Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at eto nga ay dumating na ang araw na itinakda, ang araw ng kasal nitong si Ramon at si Mokang. At dito naman ay talagang nagpaplano na ito nga si Sakim na si Olga kung papaano niya kikitilin ang buhay nga ni Ramon at nitong uh, si Mokang sa araw nga ng kanilang kasal, na kung saan nga ay nagtanim na nga siya ng bomba dito nga sa event na kung saan gaganapin ang kasal nitong si Ramon at ni Mokang. At ito namang nanay ni Mokang ay iginala ito ngang sa kanyang uh, asawa sa loob ng bakuran ng mansyon na kung saan ay nandoon nga ang maraming gwardyang nakapaligid. At sabi nga dito ng tatay ni Mokang ay sadyang napakalawak ng kanilang bakuran at napakalawak ng kanilang tahanan. Kaya't medyo nag-aalangan nga ito nga mag-asawang uh, Lita dito nga sa bahay nila Ramon dahil sobrang laki nga ng kanilang tahanan. At dito naman ay kinausap na nga ni Don Julio ito nga si Ramon at sinabi niya nga ay, anak, congratulations at bukas na ang araw nga ng iyong kasal, sabi niya nga dito. At sabi niya ang yung mga tao sa loob ng kulungan ay si uh, Olga na ang siyang pinag-ayos ko. At nagulat naman ito nga si Ramon, bakit nga sa kanya uh, ipinamahala ng kanyang tatay Julio yung mga tao sa loob nga ng bilibid. At sabi niya ay uh, kayang-kaya na yan ni uh, Olga dahil nga busy-busy ka sa iyong uh, kasal, kung kaya't si Olga muna ang nautusan or naatasan kong mag-asikaso nga sa mga tao sa loob nga ng kulungan, kung kaya't pala meron siya ngayong hawak or tao na siyang pwede niyang utusan at kung sino ang pwedeng saktan at hindi doon nga sa loob ng uh, kulungan na kung saan ay uh, meron nga nga tinatawag na special treatment itong si Tanggol sa loob ng uh, bilibid. Kung kaya't naisipan na nga din tuloy itong si Ramon na bisitahin ang mga nandoon sa loob nga ng uh, bilibid na kung saan ay uh, laking gulat nga nitong uh, si Warden dahil biglang nandoon siya at dumalaw siya sa correctional. And guys, ito po ang ating pakaabangan, ang kasal nitong uh, si Ramon at ni Mokang, kung ano ang ma- mangyayari at magaganap sa ginawa ngang paglagay o uh, ni Olga ng uh, bomba dito sa kanilang araw ng kasal. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po siya para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. Ingat, God bless and bye-bye!